Ayan. So, may bago na naman tayong mga nabiling another collection ng bugis. Ayan. So, ngayon, iripat na natin. Repotting garden soil. So, padami na padami na sila. Padami ng padami na sila. Yun, nandun yung mga maliliit. Repotting. Since ito, hindi na magamit. Hindi na siya magamit. Repotting time. Repotting. So, medyo malalaki na sila. Yung mga, uh, yung mga cuttings natin, ayan na sila. Malaki na. Cuttings lang yan. So, ngayon, yung mga pinaghatian natin ng mga bottles, empty bottles, pwede pala to hindi, pwede pa pala to i-recycle. So, ang gagawin natin para hindi matumba, pak, lagay ganon. So, yung result niya, magiging ganyan na siya. Yan.